Yo, what's up, kakamay? So, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Sitcom vlog, pero ang gagawin natin ngayon is reaction video. At hindi tayo mag review and revenue update kasi hindi pa tayo nakagawa. So, sa mga nag-request regarding sa kay Mateo at saka kay Ergondoc, so gagawin natin yun soon. Hopefully, magkaroon tayo ng time kasi syempre, ni-research natin yun, mga kamay, iniisa-isa natin mga vlogs tapos gumagawa tayo ng computation when it comes sa ano, kumbaga nag-assess tayo based sa calculation natin sa RPM ng bawat ano, vlogger or content creator na ano natin na nire-review and revenue update. So anyways, mga kamay, yun nga, magano tayo, gagawa tayong reaction video kasi meron akong ano, kinuwang clip sa isa sa mga icon or ano, isa sa mga sikat na mga ano, content creators until now siguro. Kasi medyo nag-lay low to eh, nag-lay low, mga kamay. So kung kilala niyo, mga kamay, si Senpai Kazu, so kakilala din to ni Bay Japer. So kumuha ko ng ano niya, ng clip dun sa vlog or sa live stream niya. So 10 minutes, medyo kinompress ko na lang, mga kamay, ano, gagawa lang tayo ng konting reaction video dun sa sinasabi niya na ano, yung mga parang yung viewership bumaba. So panoorin muna natin ano yung video na ano kinuha ko pa, tapos yan natin, mga kamay. Lalagyan natin ng ano ng reaction kung anong magiging ano yun nga point of view ko or opinion dun sa sinasabi niya. So let's go. Panoorin muna natin mamaya.
Well known as Senpai Kazu, as a vlogger for almost 8 years. So to give you a topic right now is it's about why the viewers don't really watch vloggers anymore right now. This
Yun, mga kamay, magbibigay tayo ng reaction video. So yung unang sinabi niya regarding sa viewers, mga kamay, bakit hindi na daw na nanonood yung mga viewers sa mga ano, mga content creators. So anyways, mga kamay, to give you ano parang some factors bakit hindi na nanonood yung mga viewers ano sa mga content creators this 2024. So kumbaga magbibigay ako ng ano ng ilan-ilan na factors bakit hindi na sila nanonood. So unang factor, mga kamay, syempre nag-normalize na po yung ano yung buhay ng mga <laughs> bawat Pilipino or individual. So kumbaga during pandemic time kasi, mga kamay, few years back, syempre na yung mga tao nasa loob lang ng bahay, di ba, lockdown, tapos work from home, yung iba walang trabaho. So wala silang gagawin kundi magbutbut ng cellphone, mga gadgets, mga kamay, ano, through internet, sa SOCMED. So tingin-tingin, nood-nood. So yun yung ano, most likely na parang ano, libangan ng mga tao. So included tayo dun. So anyways, yun, isang factor yun, mga kamay.
Nag-normalize na, bumalik yung mga tao sa normal na buhay na kailangan nila maghanap buhay and iset aside nila yung panonood ng yung parang nawala ng time sa panonood ng mga vlog ng mga content creators na pinapollow nila. So kumbaga kung meron man, pasundot-sundot na lang siguro. So anyways, yun, isang factor. Pangalawa, mga kamay, so isang factor is yung fan base or community ng isang content creator. Let's say for example, di ba, may mga viewers yan. So yung iba na-inspire. So pagka-inspire nila, mga kamay, yung ginawa nila, from viewers, nag-convert sila into a vlogger. So viewer into a vlogger. So sinubok nila or pumasok sila sa pagiging vlogger, mga kamay, nag-try. So hindi lang natin alam kung naging successful sila or hindi. So yun po isa sa mga factor, mga kamay. Viewers turn into a vlogger. So nawalan na rin ng time sa panonood at nag-focus po sa kanilang account. Ano mang pinasok nila na social media platform. So yun po. Pangatlo, mga kamay, na factor, bakit bumaba or kumbaga naglaylo yung iba sa panonood kasi most likely, kung may community ka or fan base, mga kamay, lalo pag sikat, baka nagsawa na yung mga viewers. Kumbaga kung medyo yung pattern ng content mo is the same lang din, kumbaga yung isang pattern lang ba, at hindi ka nag-innovate. So magsasawa at magsasawa yung mga viewers sa panonood ng content mo. So meron siguro talagang fanatic na matitira, pero yung most likely yung iba talaga maghanap ng ibang flavor. So yun po isa sa mga factor, naghanap ng ibang flavor, naghanap ng ibang content creators. At the same time nga, kung nagustuhan nila yun, so may tendency na mag-transfer talaga yung viewers dun sa bagong pinapanood nila na medyo merong excitement or kakaiba dun sa content na ginagawa niya. So yun po, may at isa, ano po bang factor? Yun lang siguro, mga may, most likely, yung tatlo na yun. So, nag-normalize na, pangalawa, viewers turned into vlogger, tapos naghanap na ng ibang flavor or pinapanood. So kaya bumaba yung views ng mga content creators, lalo na yung mga talagang matatagal na. So way back pa mga siguro ano na ba ngayon, 2024. So 14 years ago, mga kamay, kasi halos 2020, 2010 nag-start ang dito yung pag-vlog sa Pilipinas. So isa doon sa mga matatagal na siya, yung Cong TV, Team Payaman, mga kamay, or Sitcom TV mismo. So anyways, mga kamay, let's dig in, panoorin pa natin iba na sasabi ni Senpai Kazu at magbibigay ulit tayo ng reaction sa sasabihin niya.
I was afraid na parang magkakaroon ng oversaturated content creator. So kumbaga, sobrang dami na ng content creator way back before and
Yun, mga may nabanggit pa siya sa ano, sa parang saturation, oversaturated na ng mga content creators. So anyways, mga may, pag tungkol sa ganyan, mga may, kumbaga <laughs> sky's the limit. So lahat naman ng individual may anong karapatan na maggawa ng account sa SOCMED na platform na gusto nila. So kumbaga hindi natin mapipigilan nun. So kumbaga magdadagdag at magdadagdag yan. So yung iba magtutuloy, yung iba mag-i-stop. So yung saturation naman, may siguro ano, matagal-tagal pa naman yan. So kumbaga ang ano diyan, ang sistema lang diyan is ano, talagang ano, matira matibay. Kung kumbaga kung ikaw sa sarili mo, pag pumasok ka sa SOCMED at ginawa mo siyang primary source of income, make sure pag once na nagkaroon ka ng ano, pagkakataon na talagang sumikat at nag-boom ang channel mo at nakakuha ka ng maayos na income, and syempre mag-isip-isip ka na kung paano mag-save at mag-invest sa other businesses or basta property para at least pag once na nagkaroon ng ano, ng downside or paghina ng ano ng SOCMED na account, at least medyo secure ka na. So kumbaga sa akin, based sa experience ko, mga kamay, nasubukan na rin natin yan, mga kamay, ng ano, 'di ba, galing ako ano, ay ibang bansa, OFW tayo, tinahak din natin ano yung ano, mundo ng pag-vlog. So naging isa to sa mga primary source of income natin. So as a small YouTuber, hindi ko naman pina-qualify or pina-quantify natin ang sarili natin na ano, na sikat kasi wala pa tayong napapatunayan, mga kamay. Kumbaga as a small, small YouTuber, at least nagkaroon tayo ng ano, ng decent run when it comes sa vlogging at nakakuha tayo ng ano, medyo maayos na income dito na yun pong ipinagtaguyod ko sa family ko. So hindi man siya kalakihan, at least tumatawid-tawid lang, kumbaga panawid gutom lang. So kumbaga right now, ang status ng ano ko ng channel ko, talagang super, talagang deep kung <laughs> nasa pinakadulo na kasi naglaylo tayo gawa nung nag-focus tayo sa ano, sa talagang sa business, mini business, mga kamay. Kasi alam ko naman, mga kamay, na pag once na sa SOCMED, hindi siya ano, mga kamay, hindi siya secured. So talagang kailangan maghanap ng ano, ng alternative, which is kumbaga yung business naman hindi naman talaga secured kasi itong pag-vlog, mga business din to eh. So kumbaga hanap ko lang alternative, at least meron kang option. So kumbaga dual, kung pwedeng ano, multiple or diversified, mas maganda, mga kamay, kung kaya ng ano mo ng power mo at the same time ng ano mo ng syempre financial, kung kaya mo pagsabay-sabayin lahat. So yun, may isa yun sa mga ano, sa reaction ko dun sa sinasabi ni Senpai Kazu. So tuloy lang natin, mga kamay, ano, yung babanggitin niya, tapos magre-react ulit tayo.
In case of this 2024 sa social media, medyo hindi bumaba yung mga gusto maging vloggers, pero yung viewership ay bumaba actually from the biggest content creators to middle content creators or mga micro or nano content creators, no?
So yung mga may binanggit ulit si Senpai na yung vloggers is tumataas, tapos yung pero ang viewers or nanonood sa mga content creators is bumaba. So marami talaga mga may ang pumapasok sa mundo ng SOCMED. So talagang nagta-try sila kung meron silang mapapala dito, mga may, kung magiging successful sila. So kung mga normal lang yun, mga may. So sa viewers naman, kumbaga nahati kasi, mga may, kumbaga dati tulad ni na Senpai na talagang ano, may fanbase, mga may, kung nakakuha sila ng decent na or talagang nakaka-maintain sila ng views sa kada vlog nila before, ngayon talagang nahati na kasi gawa nung syempre merong ano kasi sa algorithm ng YouTube o sa ibang platform ng SOCMED na merong kasing ibang content creators na nag-rise up or sumisikat na nire-recommend ng algorithm, mga may, na pwedeng panoorin. At syempre yung ibang viewers naikiklik yun o napapanood yun at syempre nagustuhan. Baka yun nga ang nangyari is nahati ng time. Kumbaga at later on is iniwan na yung dati nilang pinapatronize na content creator. So kumbaga mas nagustuhan nila yung pinapanood nila currently. So kung manood man sila dun sa dati, siguro pasundot-sundot na lang po. So isa yan sa mga dahilan, mga may. Kumbaga viewer's choice, hindi natin makokontrol yun. So ang gagawin na lang po natin is yung kung anong kaya natin kontrolin. So isa dun sa mga pwede kong ma-suggest yung kailangan mag-innovate kung kumbaga gumagawa ka ng content. Like I said, yung tulad sa akin, mga may review and revenue update, hindi mo pwede na all the time review and revenue update. So tulad nito, naggagawa tayo ng reaction video, tas raw vlog, at least medyo ano tayo, kumbaga multi na content or iba-ibang content tayo. So kumbaga yung niche kasi, mga may, is talaga nakapokus ka sa iisang anong pattern ng content mo. So ako, hindi ako nagaganon, mga may. Meron akong niche, temporary, yung review and revenue update. So gawa nung alam nyo na doon tayo malakas, nagkakaroon tayo ng maayos na views. Pero syempre, nagtatry ako ng ibang menu para at least once na humina ang views dun sa review and revenue update, at least meron akong parang secondary or yun nga, secondary option na content na pwede nating i-serve sa mga manonood na malay mo magustuhan. Or kung hindi, hanap ulit tayo. So ganun lang, mga may, kailangan natin mag-innovate kasi as time goes by, every year, every time is talagang medyo talagang very competitive yung SOCMED, mga may. May mga content creators talaga na talagang Bigla-bigla na lang talagang sumisikat, mga kamay. So kumbaga <laughs> di natin makokontrol yun. So yun sa atin lang is yung makokontrol natin. Gawa tayo ng content na kayang makasabay kung anong current at kung anong trend. So kung kaya natin yun, so gawin natin. Pero pag hindi, it's up to you, mga kamay. You decide kung ipupurso pa natin ang pag-socmed or hindi na, stop na. So ganun lang, mga kamay. So yun ang binabanggit niya na downfall. Siguro downfall lang siguro yung mga content creators dati na sikat talagang humina talaga ang views, mga kamay. Kumbaga hindi na sila nakakuha ng maayos na revenue or income sa kanilang account. So yun. Panoorin pa natin iba, baka meron pa tayong mareakan dito sa sinasabi ni Senpai Kazu.
Basically, paano ko masasabi ng downfall na ng mga content creator this year? Basically, hindi ang mga vloggers may problema actually. Ang may problem na talaga is mga viewers, no?
So one thing na very important na nabanggit ni Senpai Kazu, mga kamay, yung hindi daw problema ng vloggers kung bakit bumababa ang views ng kanilang content, kundi yung mga viewers mismo. So dito, mga kamay, medyo alanganin ako sa sinasabi niya. So kumbaga, as a content creator, mga kamay, tatandaan nyo, as a content creator, mga kamay, this is a business. So kumbaga, ano to eh, source of income mo eh, business to eh. So in order to maintain yung ano mo, yung standard mo or katayuan mo, mga kamay, sa business mo. So kailangan mo maging competitive. So kung anong kaya mo i-offer sa viewers mo para mag-stay sila, kailangan mo gawin 'yun. So kumbaga kung kailangan na kumbaga maggawa ka ng paano mag-innovate ba para mag-stay sa iyo ng yung ano mo, mga viewers mo, kailangan mo gawin 'yun, mga kamay. Kasi kung hindi mo gagawin 'yun, hindi ka mag-iisip ng parang marketing strategy, kung anong trending na kaya mong gawin para mag-stay sa viewers. At kung hindi mo <laughs> magagawa yung mga kamay, talagang mapag-iiwanan ka. So kumbaga yung viewers kasi is pag once na tingin to, hindi ka na nagustuhan sa ginagawa mong content, talagang maghanap at maghanap yan. So kumbaga hindi mo sila masisisi. So kumbaga hindi problema ng ano yun ng viewers bakit bumababa ang views ng mga content creators. So ang may problema doon para sa akin yung mga content creators na ayaw mag level up sa kanilang ginagawang content. So kumbaga naka-stay lang sila kung anong gusto na i-content na talagang pinipilit nila na yun at yun lang i-content nila all throughout the years na alam nila na may nagpa-pop up ng mga trend, mga may or mga Dumadating ng mga content creators na naggagawa ng mga content na kakaiba. So kahit na sabihin natin na yung iba is repetitive na, still meron kasing iba na content creators na dumadating na repetitive man siya, pero may dating. Kumbaga at the same time mga may, nilalagyan nila ng twist. Kaya mas pinapatronize sila ng mga viewers mga may. Kaya yung dati nilang pinapatronize, iniiwan nila, tatransfer ko sila. So much better, suggest ko lang doon sa <laughs> sinasabi sa Mikaso, so kailangan mo maging innovative. So talas i-ano mo, talagang kailangan mo maging competitive, ito, talagang ano, kailangan mo talaga makipagsabayan dito sa SOCMED para ma-maintain mo ang ano mo, SOCMED account mo. So yun mga may. So baka meron pa, panoorin ulit natin.
So basically right now, alam mo yun, madami mga viewers na yun na sa sobrang daming choice, hindi na sila makapili. Basically, pagdating sa menu ng isang restaurant, pag dumating sa point, ang dami mong pipiliin, hindi mo alam kung anong pipiliin mo, na to the point, ayaw mo na lang kumain. No, wala ka ng choice kasi ang daming options eh. So right now, yun yung nangyayari sa social media natin eh.
So yun, isa pa sa nabanggit ni Senpai na maraming options mga may, or parang inalin tulad niya, analogy sa isang menu, yung mga content creators na iba-ibang menu sa menu list. So ang nangyari lang doon mga may is hindi sila nalilito. Ibig sabihin, hindi ka lang naging option sa gusto nilang panoorin or kainin sa menu mga may. Ganun lang yun kasimple mga may. So there's something wrong na kumbaga sa sarili mo na dati is nami-maintain mo yung views, same content lang yung pattern, at iniisip mo na ipapatronize ka, ipapatronize, at hindi ka nag-innovate, nag-adjust sa kung anong current na trend sa SOCMED, at talagang mapag-iwanan ka at hindi mo pwedeng masisi yun sa viewers mga may, kasi nga like I said, meron sa yung kakulangan sa pag-catch up sa kung ano mang ang current na sitwasyon sa social media platform na kailangan mong mag-adjust kung anong meron at bago dito sa SOCMED. So kumbaga, yun lang masasabi ko. Maraming option pero hindi ka lang nakasali dun sa option na papanoorin ka. So yun ang masasabi ko dun sa sinasabi ni Senpai Kazu. So hindi sila nalilito, hindi ka lang naging option or hindi ka lang pinili. So ganun lang yun.
It's too crowded at the same time, wala nang quality, no? Over quantity na. Paulit-ulit na sabi ko yung ginawa nila. So, It might really happen this year na magfo-fall down ng mga vloggers.
Yun mga kamay, yung binanggit niya sa yung crowded na daw yung social media, mga content creators. So madami talaga yun mga kamay. So kumbaga yan is hindi <laughs> yan mapipigilan. Dadami at dadami yung ano, yung papasok sa mundo ng pag-vlog mga kamay. So yun yung form ng social media platform. So kumbaga dito mga kamay is matira matibay. Kumbaga kung kaya mo ano gumawa ng ano ikaka-trending na account mo or ng ano ng SOCMED account mo, eh gagawin talaga. Kasi syempre, para makapag-stay ka, maging competitive ka sa ano sa market kasi business to mga kamay. So yun lang masasabi ko at sinabi niya dito yung parang yung numbers ng ano parang sa statistic, yung numbers is going down sa views. So normal lang yun mga kamay. So ang like I said mga kamay, ang magagawa mo lang is sa sarili mo. Kumbaga, kung gusto mo bumalik yung views mo, kailangan mo mag-adjust anong sa trend, mag-innovate mga kamay para makaka-catch up ka, makabalik ka sa ano mo sa kung saan ka man dati na nakapesto or nakalugar. So yun lang po mga kamay. Kumbaga, huwag kang mag-i-stay ka sa ano sa dati mong ano ginagawang ano content. So tingin-tingin ka rin kung anong current na ano na sa parang news ba. So para at least ano updated ka sa nangyayari. Kasi pag once na ipinilit mo yung ano mo, yung sarili mong content, talagang sabi ko sa inyo mapag-iiwanan ka. So yun ang masasabi ko lang sa binanggit ni ano ni Senpai Kazu mga kamay. So let's dig in mga kamay, baka meron pa.
The number is going down. Hindi siya umaangat pagpasok ng 2024. And honestly, it's scary, to be honest. Sobrang scary. And to give you a point also is, who is the last vlogger na sumikat talaga this year and last year?
So isa pa sa nabanggit ni Senpai yung ano yung numbers ano, parang hindi talaga siya umangat. So normal lang yung mga kamay. Kasi normal lang na ano, kumbaga hindi lang naman yan nangyari ngayong 2024, last 2023 ganun din naman mga kamay. Most likely pag once na nasa first, second quarter mga kamay, medyo yung views talaga is talagang ano, kumbaga sa lahat naman ng businesses may yan talaga, may pagkakataon talaga na mahinang benta, malakas ang benta. So ganun lang yan mga kamay. Sa SOCMED ganun din. So kumbaga up and down lang yan. So ang mga <laughs> magagawa mo lang yan is talagang gumawa ka ng paraan kung paano mapapataas ang views mo, paano mo ma-maintain yung ano mo yung account mo. At the same time, dapat meron kang ano kumbaga ceiling. Kasi kung nga, di ba sa when it comes sa monetary unit, so like I said, yung ibang content creators ng mga sikat, meron silang ceiling mga kamay. Kumbaga, pag na-hit nila yon, yung ceiling na yon, ibig sabihin, okay yung ano nila, yung SOCMED account nila. Once na bumaba yun, so mag-iisip yan mga kamay.
Kasi yung iba, tulad ng Cong TV, may team na yan. So pag bumaba sila sa ano nila, sa parang ceiling or average, mga kamay, na dapat makuha nilang ano, income per day. So pag ano, bumaba doon, so mag-iisip din ng ano, paano sila makakabalik. So yun po ang ano, ang isa sa mga pwedeng gawin ng mga ano or dapat i-monitor ng mga content creators. So yun po. At yun, may lastly, nagbanggit siya dito, mga kamay, na sino yung ano, yung parang vlogger na nami-maintain o last vlogger na nami-maintain yung channel. So may nabinanggit siya pero kinat ko na, mga kamay. So regarding naman dito, siguro nakapokus lang siya sa ilan na vloggers na kakilala niya. So dito kasi, mga kamay, sa social media account, hindi natin kakilala lahat. So malalaman na lang natin pag once na nag-pop na sa news feed ng ating ano, SOCMED account na uy, merong ano, content creators na nag-boom, hindi naman natin kilala. Pag tiningnan natin yung followers, ang laki na pala, mga kamay. So kumbaga si Senpai, mga kamay, medyo marami siyang kakilala pero most likely mas marami siyang hindi kilalang ano, mga social media creators dito sa buong Pilipinas, mga kamay. So kumbaga medyo naka-restrict lang siya sa mga kakilala niya eh. So kumbaga tayo naman is marami tayong nakikita na hindi nila kakilala na talagang boom ang channel. So kumbaga at nagiging ano, consistent ng takbo ng account. So as of this moment. So yun po, mga kamay, ang isa sa mga ano, masasabi ko doon na sino last vlogger. Marami po yan. Marami yung mga content creators na nami-maintain yung ano nila, yung account nila as of this moment. So hindi lang po yung kilala lang nila. Marami dyan na hindi nila kilala na okay yung takbo ng channel. So anyways, mga kamay, so that's it. Yung pong ano natin <laughs> na nagawang reaction video. Hopefully nagbigay sa inyo ng ano, ng ideya, mga kamay. Sa ating opinion lang yon based lang sa ano natin, sa knowledge natin, mga kamay. So opinion. So sa mga viewers natin na makakapanood at manood nito, so meron, alam ko meron kayong ano, opinion doon sa sinasabi ni Senpai Kazu. So comment lang kayo, mga kamay, kung anong ano, masasabi niyo dun sa kinuha nating clip kay ano, kay Senpai Kazu. So yun po ang akin. Ang sa inyo, comment niyo po sa baba. So sobrang thank you sa lahat ng ano, makakapanood at manood nitong vlog natin. At hopefully, mga kamay, by next time, kasi ano na ngayon, June 17. So matatapos ang buwan at road to grade 1 pa rin tayo. Hopefully makagraduate tayo at least sa ano, sa $100 at least para makasahod tayo by next month. So yun, laging paalala ni BDOGZZ, mga kamay, sa lahat mga na pinapollow niyo ng mga content creators. So i-include niyo na po ako na don't skip ads habang niyo po panood ng vlogs natin kasi diyan po kami kumikita sa panonood niyo po na hindi po nag-skip ads. So paano yung mga kamay? See you sa next vlog po natin, mga kakamay.